Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro kinse ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga, may nakapaloob na limampu't siyam na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green dahil pwede kang mabigyan ng ikakatalo ng malaki kaya iwas-iwas. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera. Gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang anim. Alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna kuwarenta ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula dahil kamalasan ang kayang maibigay sa iyo ng ikakatalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro diyes ng hapon at may singit na apatnapu't siyam na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay green, kukuha sa iyo ng swerteng oras, at umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan dahil kukuha sa iyo ng oras na swerte.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali, hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes diyes ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay brown dahil mabibigyan kanya ng kamalasan. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes beinte singko ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green, dahil kaya kanya mabigyan ng ikakatalo mo ng mabilis. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete beinte singko ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna trenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay gold dahil pwede kang matalo kagad. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas tres ng umaga hanggang alas sais diyes ng umaga, na may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres beinte ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga taong maingay na player dahil kukuhanan ka ng swerte, at umiwas ka sa kulay pula. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, na may singit limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente singko ng umaga, may nakapaloob na limampu't walong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, na may singit limampu't walong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi. May nakapaloob na limampu't pitong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay green, at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga, na may singit limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos kinse ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pink at mabibigyan ka niya ng kamalasan, at umiwas ka sa player na masalita ng kabastusan, dahil kukuha sa iyo ng swerte.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga, na may singit limampung minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro kinse ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay red, at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na swerte para ikaw ay makapanalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, na may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres bente ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes bente singko ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na may tato sa leg magdadala sa iyo ng kamalasan.